Hello mga ka-John Max, uh, inayos ko yung motor ko, binaklas ko kasi nagbutas yung tangke. Kaya binaklas ko mga ka-John Max, tingnan natin. Ka-John Max, oh, tinanggal ko yung upuan. Ito. Butas yung tangke niya ka-John Max. Ngayon, nilagyan ko epoxy, tingnan ko kung tatagal ba. Ayan, oh. Eh, ilang beses na to ano eh. Natatakot ako mga ka-John Max kasi tapat sa battery. Ayan, dito yung butas, nandito yung battery. Kaya samantala na lang, lagyan ko na ang ano ng epoxy. Ayan. Ito pala yung bahay namin mga ka-John Max, oh. Diyan kami nakatira. Yan. Medyo okay naman dyan. Kaya mga ka-John Max, pinasamantala ko muna yung epoxy habang ipapahinang ko, maghanap ako ng mag, mag pwede maghinang dito. Kaya mga ka-John Max. Okay, ayan yung motor natin, inaayos na natin mga ka-John Max. Sige mga ka-John Max, salamat, bye bye.